So, yo, good day mga kapar. So, for today's video nga mga kapar, no, isang gagawin nga pala natin is magpi-pec deck machine fly tayo mga kapar. So, usually mga kapar, hindi ko po talaga ito ginagamit itong program na ito kasi feeling ko ah, hindi siya effective para sa akin.
What?
Pero ang gagawin pa rin natin, pero ang gagawin natin dito mga kapar is magsusuperset tayo para naman mas maramdaman natin yung effect ng program na ito. Kaya para ma-hit naman natin yung front delt saka yung upper chest natin mga kapar. So kailangan lang po talaga natin is yung gawin natin yung proper execution, yung proper na weight para hindi tayo magkakamali dun sa ating ginagawa na program mga kapar. So sa mga hindi na gumagawa nito mga kapar na program, so itry nyo lang siya mga kapar, uh, magbuhat lang kayo ng tamang uh, bigat para ma-execute nyo siya at matatama nyo talaga yung uh, muscle target na gusto nyo um, mahits mga kapar. So ayun lang mga kapar, sana meron kayong natutunan sa videos na ito. So thank you, bye bye you!